Hello everyone! Ito naman po ang inyong lingkod. Ayan, pupunta po ng palengke ang inyong langga. Ayan, sa, ito po ay Riles. Sa New Road po kami dumaan ng aking kapatid. Ayan, ito po ay palayan. Sa gitna po yan ng palayan. Ay, ito po ay ginawa kasi para po sa maliliit na bihikulo tulad po ng tricycle, motor, bisikleta. Kasi doon po sa pinaka-main ay lahat po doon ay malalaki ng sasakyan ang dumadaan. Kaya dito po kami sa likod dumaan. Sa New Road po to. Pero marami na din po ditong dumadaan. Meron na din po dito minsan kotse. Yung mga shortcut-shortcut lang ba? Ayan. Ito po ay palayan. Dinidevelop po to ng Ligao City. Ayan. Sa unahan po ay marami na po dyan kabahayan. Sa ano, ito, ano po to noon? Malawak na palayan. Ayan, nakita niyo po yan. Sa, kung nakita mo po yan ay bahay na po yan. Sa New Road po to, ayan. Punta po kami ng palengke. Ayan, nakita niyo po yan. Dito na po kami sa palengke. Bumibili kami ng aking kapatid na ampalaya. Pampalinaw ng mata. Ay, hindi pala. <laughs> Pam, ano yan, ampalaya pala. Yung pala ay kalabasa. Ayan, nakita niyo po yan sariwa. Sa, sa labas po kami ng palengke. Kasi pag sa loob na, medyo mahal na. Kaya yan mga langga, nakita niyo po yan. Bili-bili lang kapag may time. Ayan. Ayan, nakita niyo po yan. Ayan. Yung ano po yan, yung bumibili kami ng aking kapatid na saging. Ang ganda ng pakainog niya. Sariwang-sariwa. Ayan. Iba kasi yung, pre, akala ko iba yung presyo ng inog at saka hilaw. Parehas lang pala. Kaya dito na lang kami sa inog. Makakain na bukas. Kasi ito hindi pa masyadong inog. May green-green pa. Pero sariwa. Nakakaano nga, sayang kasi hindi kami nakabili ng upo. Kasi yung tatlong upo na, kapa, na pinatungan ng kapatid ko ay mayari na. Mayroon na palang mayari. Tapos, punta kami ng aking pamangkin dito sa, ano, sa loob ng palengke kasi may bibilhin pa kami. Ayan, pumunta kami dito sa loob ng palengke kasi may bibilhin pa ang inyong langga. Ito ang nakalimutan at saka meron pang nakalimutan kami. Yung kapatid ko, nag-aantay na doon sa tricycle. Ayan, meron flat, meron bilog, may sariwa, kung anong gusto nyo. Ayan. Habang nakabili na kami ng pansit, ito na. Bumili na kami ng pangsahog para hindi na kayo magayat-gayat. Parehas lang naman. Bumili na kami ng tatlong um, tumpok-tumpok. Ayun, trenta po yun. Tatlong umpok, tumpok pala, ay trenta pesos. Ayan, dami, mayroon bumibili sa aking suki. Ayan, nakita nyo naman si nanay, si Manay. Bumili din siya.
Ayan. Inuna muna ni Suki, ay ni Suki yung si Manay kasi bumibili din. At, um, at ito naman ang pamangkin ko, kinuha na niya yung binili niyang gulay. Tapos nag-aantay siya ng sukli niya, pambili ng, kasi gusto na daw niya magpansit. Magpapansit daw siya sa kainan. Ayan. Tapos may nakalimutan pala kami. Tapos di ko akalain makikita ko dito yung friendship ko na bibili din pala ng pansit. Sabi ko, alika, doon ka na lang bumili sa aming binilihan na pansit. Ayan. Nakita niyo po yan. Bumili din po siya. Siguro dalawang kilo yan binili niya. So, ang dami naman sa sabi niya, magluto-luto daw siya ng merienda. Ipa, ano niya. Kaya yan. Sabi ko, alis na kami, ikaw na lang dito. Tapos, umalis na kami. Pero habang umalis kami, binidyoan ko pa siya. Ayan, nakita niyo naman yan. Kung ano, ang daming pagpipilian niyo kung anong gusto niyong pansit. Tapos, pumunta na ako sa, sa loob ng palengke kasi nakalimutan kong bumili ng tilapia. Dito naman may iba-ibang uri ng tilapia. May malaki, may medium, ay sabi nga large, medium, and small. Yung apatan, yung animan, yung waluhan. Yeah, pero may iba-iba ang presyo niyan, dahil alam niyo naman. Tapos, have, hindi ko na pinalinisan kasi nagmamadali na kami. Nag-aantay na yung kapatid ko doon sa tricycle. Yung pamangkin ko naman, pinauna ko na doon sa pansitan habang ako'y naglalakad-lakad. Habang may gusto pa akong bilhin, naglakad-lakad, pinaka, naglakad-lakad na ako, patapos siya ay kung nag-order na doon ng pansit niya kasi daw gutom na siya. Ayan na. Nakaupo na, naka-order na, kumakain na siya. Nag-aantay na lang yung langga para matapos siya. Kasi uuwi na kami. Alam niyo naman. Uuwi na kami kasi nag-aantay na yung tatay niya. Ayan, sa loob po yan ng palengke. Marami kayong pagpipilian. May kanin na gusto niyo, pero ibang kainan. Ayan na. Umalis na kami. Nagmamadali na yung kapatid ko kasi medyo tanghali na. Kaya nagmamadali na yung kapatid ko. Pero yung pamangkin ko, naka, naka-almusal na siya sa pansitan. Ayan. Ito po yung New Road ulit. Ayan, kung nakita niyo po yan, yan ay eskwelahan ng high school. Tawag sa, ano po yan, B R, Regional High School po yan. Likod po, sa likod po kami dumaan. Ayan na. Nakita niyo po yung Mount Mayon, hindi po siya masyadong nagpakita kasi mahiyain ngayon siya, si Maganda, si Daragang Magayon. Ayan, nakikita niyo po siya. Kami ay malapit na sa aming tahanan, kaya pansamantala, sana magustuhan niyo ang aking munting video. At hinahangad ko po, sana suportahan niyo ako. Bye-bye!